Noong kasagsagan ng social media boom sa Pilipinas, naging instant celebrities ang mga ordinaryong tao. Hindi mo na kailangan mag-artista para makilala. Isang viral video lang ay buong bansa'y kilala ka na. Pero nasaan na sila ngayon? Sila mga vlogger, content creators at viral sensations na minsan nating hinangaan, pinagtawanan at sinubaybayan. Pero tulad ng lahat ng uso, unti-unti silang nawala sa limelight. Tapusin ang video hanggang sa huli at sabay nating balikan ang mga kwento ng mga dating internet sensations. Number one sa ating listahan, Diwata. Si Diwata o Deo Balbuena ay sumikat noong twenty twenty-three dahil sa kanyang sikat na parisan, ang Diwata Pares Overload na pinipilahan ng mga tao. Ang kanyang food stall na literal na dinudumog ng tao. Sa bawat pagbukas ito, pila-pila ang mga customers. Hindi lang para sa pagkain kundi pati makita si Diwata ng personal. Ang kanyang parisan ay hindi lang simpleng kainan, ito naging extension ng kanyang brand. Ngunit habang tumataas ang lipad ng Diwata, may mga nagsimulang kumwestiyon sa kanyang ugali. Mula sa kanyang mga dating kaibigan at vloggers na unang tumulong sa kanyang kasikatan, lumabas ang mga kwento ng kanyang kayabangan, kawalan ng utang na loob at bastos na asal.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman ako.
Lilipas din yan, kuya. Mamaya na ako, kuya, please lang. Huwag niyo masyadong ipilit dahil sobrang ano, hindi ko maintindihan sa sabi ni madam.
May mga lumantad na dating tumulong sa kanya sa mga vlog at negosyo, kabilang na ang mga nag-conceptualize o tumulong sa Diwata Pares Overload. Ngunit kalaunan ay sinabing tila nakalimot na si Diwata sa pinagmulan. Ang mga dating positive comments ay napalitan ng mga tanong at batikos. Maraming ngang fans si Diwata ang umatras at nag-unfollow sa kanya dahil sa issue sa kanyang attitude. Sa ngayon, aktibo pa rin naman si Diwata sa kanyang social media pero hindi na ganun kasikat gaya ng dati. Number two, D J Loonyo. Si D J Loonyo o Rimuel Lunyo sa tunay na buhay ay sumabog ang kasikatan noong kasagsagan ng lockdown dahil sa COVID nineteen pandemic noong twenty twenty. Ang kanyang TikTok dance challenges, Boy Next Door Charm at coordinated dance covers ang nagpa-trending sa kanya. May mga guestings pa siya sa T V at naging internet crush ng masa. Pero nag-iba nga ang ihip ng hangin na magkaroon siya ng kontrobersya dahil sa maling pahayag tungkol sa science at COVID nineteen testing. Marami ang bumatikos at mula noon ay hindi na rin bumalik sa tuktok ng trending si D J Loonyo. Bagamat aktibo pa rin siya online, hindi na katulad ng dati ang engagement sa kanya. Number three, Francis Leo Marcos. Si Francis Leo Marcos ang naging simbolo ng modern day Robin Hood noong panahon ng pandemya noong twenty twenty. Ang kanyang mayaman challenge at pagbibigay ng relief goods ang naging dahilan ng kanyang kasikatan. Pinag-uusapan siya hindi lang online kundi pati sa mainstream media.
Yung buong bayan mo, pwede kong tabunan ng bigas sa, da- sa dami ng bigas na pinamigay ko.
Ngunit natuklasan ng publiko ang kanyang mga legal issues, kabilang ng estafa at paggamit ng hindi tunay na pangalan. Nakadetain siya ng ilang taon at nawala ng kredibilidad. Sa kabila ng pagsubok na makabalik sa social media, tila hindi na rin bumalik ang tiwala ng kanyang mga dating supporters.
Number four. Madam Inutz. Si Madam Inutz o Daisy Lopez Cabanto sa tunay na buhay ay hindi ang tipikal na online seller. Sa halip na may preskong boses at sales talk, siya ay walang preno sa pagmumura, pagtawa at pagsayaw habang nagbebenta ng ukay-ukay.
four point eight viewers? Ano ginagawa nyo dyan? Mga inutil na to, oh. Wala na kayo dito nagmamine!
Ito naging susi ng kanyang instant fame noong twenty twenty-one sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Mula Facebook Live, pumasok siya sa Pinoy Big Brother, naging endorser at sumikat palalo. Subalit matapos ang hype, nawala ng novelty ang kanyang style. Marami ang nagsimulang manggaya sa kanyang format at nang mag-shift ang social media sa mas polished content at short form videos gaya ng TikTok, hindi na muling bumalik ang dati niyang kasikatan. Anong reaksyon mo dito sa ating video? Sino ba sa kanila ang nagustuhan mo kung meron man? O isa ba sa kanila ang nagpapainit ng ulo mo? I-comment ang inyong reaksyon sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.